Hello guys, ito po yung time na binagyo po kami dito sa La Union ng bagyong Emong noong July twenty-five, twenty twenty-five.
Wala lang kami bubong. Buti hindi nabasag yung ano, ilaw. Butas pa yung ano, yung salamin dun, oh. Dahil sa sobrang lakas ng hangin.
Dito kami ngayon sa ilalim ng lamesa. Kasama ko ang baby ko, asawa ko, tas ako. Lamesa. Nandito kami ngayon sa ilalim ng lamesa. Rep. Wala na kaming bubong, lahat. Nakasave. Nandito, mga lahat yata ng bahay sa amin wala nang bubong. Pinasok sila. Ewan ko nasa, pero goods kami. Safe, safe.
Ito na po yung umaga na at kitang-kita na po namin yung sitwasyon namin na as in wala na po kaming bubong, as in baklas po lahat. Pero sa kabila ng lahat, nagpapasalamat pa rin kami sa Panginoon dahil hindi niya kami pinabayaan. Ganito man po yung nangyari, at least wala pong nangyaring masama sa amin. Alas dos ng madaling araw nang maramdaman namin ang bagsik ni Bagyong Emong. Mabuti na lang at mayroon kaming lamesang napagsilungang mag-iina. Kinaumagahan, ganito na po yung sitwasyon dito sa amin. Madaming nagliparang mga kisame. Itong oras na ito, kinaumagahan, ay nagsilikas kami lahat dito sa bahay nila Ate Marites. At yan na nga po, kitang-kita na po yung mga sinalanta ni Bagyong Emong. Maraming bahay ang nawalan ng bubong at maraming mga nagbagsakang mga kahoy. Gusto ko pong kunin ang pagkakataon na ito na magpasalamat sa lahat ng tumulong sa akin, sa amin, sa aking Y T family. Lubos na pasasalamat po sa inyo dahil hindi po kayo nag-atubiling magbigay ng tulong. Maraming maraming salamat po. Kay Ate Koy, D N K Family Vlog, kay Mother Lintec, Evelyn Ganuelas, kay Ate Grace, Amazing Yags Channel, kay Ma'am Trixie Villa eleven, kay Kuya Manny Villar, kay Kuya Atawi King, kay Kuya B J Solo Surveyor, at kay Ate Mafi, Kay Ma'am Berven Sanchez, at kay Ma'am Girlie Kawayan. Muli, salamat po sa blessings na inyong pinagkaloob, sa tulong nyo po. Naway i-bless pa po kayo lalo ni Papa God ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya. Maraming salamat po ng sobra-sobra sa inyong tulong. Nangyari man po itong sakunang to dito sa La Union, patuloy pa rin po kaming mangangarap at lalaban sa buhay. Dahil alam ko at alam nating lahat na walang pagsubok na ibibigay si Papa God na hindi natin kayang lagpasan. Kaya laban lang.
Ah, kasi kami mo manang tatay. Gamadog chachar.
Purok six la.
At dahil imay tatay ni Papukol.
Apandag kwa kwa, pandag gragragade.
Naisensa ni Arvin.
Awan di balay men. Awang bubong, awang bubong na di balay me. Diya ka mo no may dadamdama man ang agpukan di kay kayo. Na picture da.
Ada na picture sa ni Arjun.
Ito naman po ang nangyari sa bahay nila nanay at tatay namin. Wala na rin pong bubong.
Kaasi mo to balay ni nanay kin tata. Kung kailan naman okay na.
Balay Kumaamo di pinicture mo sis.
<laughs> Ah.
Natangat na rabaan.
Ito naman po yung bahay nila lola namin.
Wan mano.
Ito naman po yung nangyari sa old house namin kung saan ako lumaki.
It's the best. This is the worst.
My God.
Lord, nandiyan na po yung kwan.
Nagdakol dato na ikwang ako da papa niya manong.
My God. Talaga buong kwan.
At dyan po napunta yung buong bubong ng bahay nila tatay at nanay.
Lord, nandun pa. Dating pang kisame ay pandonyero.
Nagkalat na sa mga kwan.
Para kaming isla dito. My God. Lord.
Muli, salamat po sa lahat ng nagbigay ng tulong. Abangan nyo po yung part two at makikita nyo pa po ang iba pang pinsala ni Bagyong Emong. Salamat!